Hello guys, for today's video, oh, nandito tayo ngayon kasi Sunday Market Day dito sa Pili. O, pumuntahan natin kung saan mura yung pagkain guys. Yes, mura. As in, mapapamura ka talaga. <laughs> Kasi naman, mura yung pagkain dito. So, galing ako sa may Anjena, sa may P N B. So, dito tayo, pasok. Pasok tayo dito guys. So, ito ang ganap. At dito tayo guys dumadaan. Pupuntahan natin yung kainan kung saan mura ang kainan guys. So, oh, diba? Ang sasarap niya na. So, yan ang ganap today. Oh, buyod daw, buyod. <laughs> So, dito tayo. Sa may iskinita kasi ito guys. Hello! Ano da? So, dito tayo. Ito, papasok dito guys. So, yan. Ah, ito. Ah, ito guys, ang sinasabi ko. Hello! Hi! <laughs>
So ayan na nga guys, dumating na ang mga kakain. Actually, paunti-unti silang dumarating guys. And paubos na rin nga dyan yung uh, mga ulam. Kaya yan na lang nung natira. So yan guys, pipili sila ng mga kakainin nila. Masarap ang ulam dito guys. Kaya
Ka sa Queen Sister-in-law. Oh, diba? Ubos na ang sa indang pagkakan guys. O, yan na. Oh, ubos na. twelve o'clock pa lang yan. Manang panira. Oh, shout out kay. Ma-shout out na siya. Dali. Shout out.
Shout out kay Ikay.
<laughs> Okay, Ikay. Sino ba yung Ikay na yan?
<laughs> Ang Tagalako sa sentro.
<laughs> Ah, shout out sa iyo. Oh, yan. Paubos na.
Asin si B-Boy.
Siya pala guys ang nagluluto digdi kasi ko yung sister-in-law canteen.
Over. May bayad yan.
Oh, diba? <laughs> Oh, dito lang yan guys sa Old San Roque. Oh, kaya mag-visit na kamo digdi. Tama sila ang pagkakan digdi. Tingnan niyo naman, twelve o'clock pa lang wala nang pagkain. Oh, diba? Snack na ang sunod niyan. So, ang pagkain dito guys, thirty pesos, busog-busog ka na. Busog-busog. Yes, busog-busog ka na. May ulam ka na, may kanin ka pa, and unlimited guys ang sabaw. Kaya shout out dyan kay Sabaw, isa ako. Punta ka dito pag may time ka, sabaw. O, diba? So yan lang guys for today. Follow for more. Bye!